Nasaan si Katie?
Wala po.
Nag-school pala yun.
Yeah, mamaya pa kami makikita.
Yung ano?
Ate, meron kayong casual na Filipiniana?
Casual na? Para sa'yo?
Hindi, para sa'yo. Charot!
Ang ganda ni ma'am talaga.
Charot, ate. Joke lang.
Ito.
Tingin. Oh, ito cute. Tapos magpa-pants na, te. Ay!
Anong pants? Palda!
Palda ba?
Palda niyan. Ano po inner nito?
Ay, ang ganda nito.
Ano lang?
Sando lang ata.
Kailangan small lang si ma'am.
Small lang kasi kailangan kumasya ni Katie dyan, te.
Basta siguro sa katawan mo
Sayang ang salapi.
2 in 1.
Yeah. Ganito kaya or green? Parang,
Mas dark naman. Ito oh, yung skirt.
ay, oo nga. Parang gusto ko na yung skirt, ate.
Oh, di ba?
Magkano ba to? Alam, mahal, te. 399.
Eh, mas mahal naman sa ano, Ate Kat, mga designer na ano.
Sige na, buti na magagamit pa to sa araw ng wika.
<laughs> Araw ng wika.
Oo, di ba, te?
Oo, ma'am. Pero isang ano, bongga. Kasi dalawang bongga si ma'am eh.
Nagbongga ako ganito yung ano nung...
Baka nagkamali ako. Ma'am, thank you po.
Thank you po. Yan.
Te, tingin tayo sa Divisoria. Pag wala, pwede na.
Madami dun.
Kaso ang mahal, sayang naman yung bili ko dito.
Pwede mo naman yan suotin ulit. Tago mo lang.
Oo nga, susuotin ko to talaga ulit.
Oh, di ba?
Aantayin ko tong maluma, tapos ibebenta ko kay Boss Toyo. Tusok pa tayo nito. Ayan, okay na. Paano to kakasya kay Katie, ate? Bibili na lang sa Divisoria. Sa Sabado, bibili ako.
Abangan nyo sa Sabado daw, Divisoria.
Tingnan mo, maluwang pa.
Kasha, teka.
Hindi na to kakasya kay Katie, te. Magkano ba to? Try nga natin. Ilagay nito. Sukat.
Yung green, para hindi naman super white.
Pera mo ko ng green, ate. Patingin lang. Ito naman, try nga.
Ay, sorry naman.
Miss Juliana Castino, Miss Juliana Castino, please call 3161.
Ay, ang ganda, ate. Pero ang pangit nitong dalawa. <laughs> Kailangan.
Ah, pangit sila pagsamahin.
Saan na yung green, te? Try natin. Ganda din nun, ah.
Ganda yung pag-dress.
Ito na lang kaya outfit ko palagi. Charot.
Kinaano.
Ay, maganda din yan, Ate Kat.
Anong light?
Pero maganda yung dark ata.
Diba?
Try natin yung dark.
Ini-insert ba yan?
Ay, hindi ba?
Hindi ko sure.
Ay, hindi ba?
Pwede, ma'am. Pwede insert to.
Hindi ba, te?
<laughs> Hindi, Filipiniana yan.
Hindi daw.
Hindi yan t-shirt.
<laughs> Eh, ba?
Pwede siyang insert, ma'am.
Totoo? Tingnan mo.
Light kasi, ma'am, kasi wala siyang chat.
Ano ba, te? Hindi ba talaga pwede?
T-shirt yung ini-insert. Yan, di ko sure ah. <laughs>
Hindi talaga? Ay, pumayag ni ate, hindi daw ganito Filipiniano.
<laughs> Hindi na siya magiging traditional. <laughs> Binago mo na.
Ay, with a twist.
Ano heels mo pala dyan mamaya?
Ano ba sa sapatos dito, te?
<laughs>
Dami ng bibig siya.
Ay, mas maganda yun, Ate Kat. <clears throat> Oh, bagay daw, bagay. Yoo!
Ganda.
Maganda yun, Ate Kat.
Ta?
Ah.
Try din natin yung isa.
Sige.
Magkasi ng lakas
Para magamit ng anak ko. Ay! Pilit mo yan, itahin natin. <laughs> Super hindi kasya, te.
Iyan.
Nakapants pa ako, ah.
May ano siya, may pantalon.
Teka lang, patingin niya. Super ba? Patingin.
Kasi kanina yung medium, maluwang sa kanya.
Try mo. Ipilit mo yan. Diba, te?
Kasi kanina medium yung ano.
Cebu 14139.
Kailangan niya magkasya para magamit ng anak ko. Kailangan dual to.
Maluwang naman, ma'am.
Oo.
Oh, maluwang naman.
Sinisiraan mo ako, te, ha? Hindi pa nga ako kumakain, sasabihin mo, di na
Nakapants pa daw siya. Oo, wala pa kaming kain, ate.
Small lang yan. Mas cute yan, ma'am.
Cute ba?
Mas cute yan kaysa ito.
Ate, ano maganda?
<laughs>
Ate, ano?
Mamaya pa naman na yan gagamitin.
Ate, mamili ka na.
<laughs> Ah, maganda daw yung kanina din.
Kaya nga maganda din eh. Ha?
Suggest daw sila.
O sige, ano yun ate suggestion?
Kanina daw. Ito yung kanina, oh.
Ano? Palitan daw yung palda.
Oh, di ba?
Pwede hanap ka ng palda, ate.
<laughs>
May suggestion ka eh. Tingnan natin kung maganda yung suggestion.
Kaso maganda yung damit niya, Ate Kat.
Palitan daw palda. Patingin ng skirt, ate.
Request na sa GMA, pwede magpantalon. <laughs>
Blue? Plain lang, blue. Patingin. Tingnan natin, ano bagay? Diba, nagsuggest na sila ate. Nahirapan na din sila eh. Na tumingin lang. Ay?
Ano yan?
Ay, mas okay yun doon sa isa, Ate Kat.
Ay, cute!
Oh, di ba po daw? Oh, yan. Suggestion ni ate yan, ah.
Diba?
Gagamitin na yun mamaya, ate.
Thank you, ate.
Just mag
Pwede ko ba kayo isama next time pag bibili ulit ako? Wow, <laughs> charot. Hanapin ko kayo dito, ha?
Maganda na yan.
Para may taga-check ako. Kayo taga-check ko. Kung okay ba?
Remember your agenda is 60. PC 14 to office to warehouse.
I-hook mo yan, te. <laughs> Go! So, ano ba ito? Small?
Ay, pasok.
Parang
Medium kaya. Medium kayo.
medium na lang. Ano to? Hindi ko rin papakainin anak ko. Malaki na din yung bewang nun eh.
Medium mo, Bea.
Wag na. Medium na lang.
Eh, medium mo, Bea.
Para pwede natin. Baka pag pinasuot ko sa kanya to, after 3 years, 3 years, di ba? Magreklamo siya sa akin. Medium na lang, te. Para malayo-layo pang taon maabot niya. Na, te?
Oo. Ay, asan daw si Ate Cam? Si Olive?
Wala, ate.
Nasa bahay niya siguro.
Nasa Palawan, nasa Coron. Sige pa, medium.
Nursing follow up to hardware section.
Pwede, di ba? Di ba mahalata?
Oo, yung mahihiya si Gretchen.
Ano, ulit, ulit.
Ilabas po natin ang dadalawang pirasong set ko ng perlas. Sino ba? Okay na.
Perfect! Okay, laban.
Actually, ang kinukuha ko sa mga team ko, Katie Natics tsaka Katrinians, para at least, di ba?
Uy, pera mo naman ng ilaw sandali habang nagliligpit pa kami.
Para pwedeng humingi ng tawad. Kasi pag hindi namin, hindi Katie Natics at saka hindi Katrinians, walang discount.
Push sa sound.
So, we're here now sa GMA 7. Je, oh, di ka ba naninibago sa friend mo?
Napaaga po yung pagbibisa for SONA 2025. So, ayan.
Di ba? Naninibago po siya kasi may hawak akong camera.
Grabe. Okay, may camera na siya. Lagi na siyang may camera as a social media content creator. Bakit tayo nasa fourth floor?
Ba tayo nandito?
Ay, press ground.
Kakaano na? Ay, hello po!
Uy!
Ah, syempre, tinatanong pa ba yan?
Ground.
Pambayad to ng bills.
Halika na, mag-transfer tayo ng elevator.
Interview? Maupo muna po kayo.
May video ka sa ba?
Maupo muna po kayo sa ano.
<laughs> Interview.
Charot!
Nag-vlog siya.
Joke lang. Joke lang. <laughs> Ayan, pakuna naman ako dito sa ano, sa sala namin.
Oo. Sa
So, bale, napapanood ko kasi before nakita sa questions. So, we have two questions. For you, what is the meaning of Forever One with the Filipino?
Beauty contest pala yung ano, tanong ni ate.
Ito kasi yung
Naka-serious pa naman ako, tapos biglang ang lalim pala ng
Ano yung tanong ulit, ate?
forever one, what is forever one with the Filipino for you?
Di ba? Ano yung forever
Thank you
Di kasi
one?
for that wonderful question, ladies and...
sabi nila 75th anniversary.
Thank you. Serious daw. Thank you for that wonderful question.
Ayun.
Yan lang po.
Tapos, yung isa namang question is yung pass the heart lang.
Okay pa.
Walang dance.
Buti naman po, walang dance.
Okay. Sige.
Okay na, Jen.
Sa Mami Dina, siya na naman. Ano to? May naway Katrina Halili.
Ay, ito po yung friend ko, si Kutsi. Binabash po niya ako palagi.
Pero boss po namin yan dito sa GMA.
Isang magaling po na writer yan sa ano, sa GMA.
Hindi na siya writer.
Ay!
Sabihin mo ano ng position mo ngayon.
Ano na position mo ngayon?